Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Bunlo, Bocaue, Bulacan. Kung saan makapanayam po natin ngayon ang Pangulo ng ating Liga ng Barangay, ang ating ginagalang na punong barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Bunlo, Bocaue, Bulacan at sa bayan ng Bocaue, Bulacan na si ginagalang punong barangay, Kapitan Robinson Ruben del Rosario. Kap, kumusta na po ba kayo?
Mabuti naman po.
Okay, ah, A B C, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Ah, ayos naman po sa kasalukuyan.
Alright, okay. Unahin po natin regarding for the peace and order, kumusta po ba ang kapayapaan sa ating nasasakupan sa ngayon?
Ah, pinaigting ho natin ang pagpapatrol. Ah, kagabi, meron po tayo nahuli nga magnanakaw. Ah, around two P M. Patunay lamang po na aktibo ang ating mga B P S O.
Okay, pero A B C, ano po mga batas na pinapatupad niyo po dito para manatili po ang katahimikan sa ating nasasakupan?
Ah, atin pong uh, pinairal dito ang ating siyempre para sa mga minor de edad ng curfew. Atin pong pinaalalahanan sila na dapat ay manatili sila sa kanilang mga kabayan pagsapit ng mga alas diyes o alas dose ng gabi. Isa pa ang ating uh, mga road clearing operation, kakatapos curfew, road clearing, tsaka videoke. Yun po ang ating mga pinatutupad dito sa ating uh, pamayanan ng Barangay ng Bunlo.
Alright, okay. So dito naman po tayo regarding for the environment.
Sa environment po, uh, siyempre po, ang paghahakot ng basura, regular na M W F, uh, paglilinis po ng ating uh, kasapa, mga pag-aalis ng mga water lily, at ang pagtupad po sa clean-up drive ating pong uh, sinasagawa.
Okay. Kung para sa inyo, ah, A B C, for the last term, first term, second term, itong kasalukuyan, ano po ang ating mga naipundar na legacy o accomplishment dito sa Barangay Bunlo?
Uh, isa po sa aking pinagmamalaki, sa aking pong panunungkulan, since ako po ay maupo bilang uh, punong barangay two thousand thirteen, ay aking pong buong pinagmamalaki na bukas sa aming barangay hall, uh, Fiesta Official man, Sabado at Linggo.
Mm-mm.
Yun po isang legasiya na maiwan ko sa aking mga kabarangay.
Alright. Pero kung para sa inyo, ano po ang pinaka-priority pa po ninyo dito sa pag-unlad ng Barangay Bunlo sa pangunguna po ninyo?
Uh, aking minimiti at uh, idinadalangin na sa mga susunod pong mga taon, uh, walang pamilyang magugutom, uh, lahat ay merong sapat na trabaho upang sa ganoon uh, para sa kanilang pangkabuhayan ay patuloy ng pag-unlad.
Alright. Pero ano po ang karagdagan niyo po mga programa upang matulungan po ninyo ang ay- ating mga kabarangay dito sa Barangay Bunlo?
Sa ngayon po, uh, nakapokus po kami sa Pagsapit ng Pagoda Festival sapagkat uh, pinopromote po namin upang mas uh, makilala ang bayan ng Bocaue, hindi lamang po sa mga paputok, maging sa fluvial parade natin na pinagmamalaki ang pagoda, muli po namin pinasisigla. So doon po muna kami nakapokus at saka po yung iba po namin mga proyekto, pagpapagawa ng mga pathway, pag-focus sa mga kabataan, feeding program, at sa katatapos lamang po pangpalakasan na S K Basketball League.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon ang ating mga minamahal na mga kabarangay K A P or A B C, o ano po ang inyong mensahe o panawagan lalo po sa bayan din ng Bocaue, Bulacan?
Uh, sa akin pong uh, mamamayan ng Barangay ng Bunlo, uh, paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo na wala po ako dito sa kinatatayuan ko, kundi po dahil sa inyo mga sagradong boto.
Opo.
Yan po ay aking uh, taos-puso pinagpapasalamat sa inyo. Patuloy lamang po kayo sumuporta sa aming po mga programa at proyekto. At kung meron man po kami mga lituntunin, mga patakaran na ipinatutupad, ay hinihiling ko po sana nga makiisa kayo at tumupad po tayo sa ating mga ordinansa upang nasa ganoon na ito po ay kapakinabangan ng ating pong mga pamayanan.
Alright. So ano naman po ang inyong mensahe sa inyong masisipag na mga barangay worker at kasama po ang inyong mga minamahal na mga kagawad?
Uh, sa ating pong mga kagawad, uh, alam ko po na hindi ito pang matagalang posisyon at alam ko rin po na darating ang araw na kayo ay maupo rin na kagaya ko. So patuloy lamang po kayo maglingkod dahil ako po'y naniniwala ang paggawa ng kabutihan sa ating kapwa ay paglilingkod sa Diyos. At uh, siyempre po, uh, lagi po nating uh, unahin ang kapakanan ng iba bago ang sarili.
Alright, okay. Magandang mensahe ng ating butihing lingkod, punong barangay dito po sa Barangay Bunlo, uh, Bocaue, Bulacan, na ayon po kay E B C, patuloy sa paglilingkod, pagmamalasakit, pagsiserbisyo dito sa ba- Barangay Bunlo at lalo na po sa bayan ng Bocaue, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Sa kapanayan po natin ngayon ang mabait na punong barangay o puno ng liga ng ating barangay dito po sa Barangay Bunlo, Bocaue, Bulacan, na si Ginagalang Kapitan Robinson Ruben del Rosario. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay E B C in your family. God bless us all.
Barangay ko, bayan ko, mahal ko.
Wow! Okay po. Congratulations po. Mabuhay po kayo hanggat gusto ninyo, A B C.
Salamat po.